Medyo talagang ang komplikado yung topic natin tungkol sa pagpalo kasi syempre depende pa rin sa mga magulang. May nagsasabi na gusto nilang paluin yung anak nila para madisiplina. May nagsasabi naman na ay ayoko kasi syempre mahal ko yung anak ko. So depende pa rin sa nakasanayan at siguro depende rin sa pagpapalaki kanya-kanya at syempre nirespeto natin lahat ng opinion na yan. Kaya naman narito ang mga opinion ng isang expert sa issue na yan. Kaya let's watch this.
Uh, the best thing to do for parents, if you want to discipline, no, yung punishment mo is for discipline purposes, no? Kung papaluin mo siya dun sa time na hindi ka galit. And then, kausapin mo, importante na i-explain mo yung sa bata why you did what you did. Na-achieve ng magulang yung disiplina na kaya, dun sa kaya niya, no? Marami itong uh, mga ill effects na detrimental to the development of the child. So sa negative effect, yung violence ay parang okay na pala to employ that, no? Dahil yun yung nakikita niya na ginagamit ng magulang. Pangalawa, it could be na yung simpleng pamamalo sa puwet, no? Maya-maya niyan, nag-aggravate siya. And then, yung bata din, nagkakaroon siya ng yung very low self-esteem. I think walang bata na hindi makukuha sa maayos na usapan. Walang matigas na ulo sa, ano eh, sa magulang na talagang marunong magpakita ng pagmamahal niya. Even in times na kailangan mo siyang ituwid.
Paolo and Mark, bilang may mga anak na kayo, ay yung pinaka-exciting na parte ng buhay nyo na, ng pagkakaroon ng isang anak.
Ako nami-miss ko yung ano eh, pag baby, pag baby sila, yun yung ano eh, yung pwede mo pang kurot-kurutin yung puwet, sumu sumusu tas kakagat-kagatin mo, amoy-amoyin mo pa, di ba?
<laughs>
Pero pag pag malaki na, sumusuway na sila eh.
Oo.
<laughs>
Ako, ako kasi bilang baby pa, ah, magta three years old na this November.
Ilang months na ba yung anak mo? Ah, three.
Ang gusto ko sa akin every time na, kasi honestly speaking, talagang sobra kong ni-spoil yung bata.
Mm.
So every time na ah, sabihin niya, "Dada, let's go out." Gaganon siya.
Mm.
So ibig sabihin na may papabili siya sa baba. Ah, "Dada, let's go to, let's buy this, let's buy that."
So, naglalambing siya.
So ako, every time ginagawa niya yon, wala, oh, bili mo yan, bili mo yan. Kahit di niya man kakainin, di niya, basta
Oo.
Basta
ako,
Basta
maibigay mo lang.
yes, yes, yun ang pinaka,
meron, oo.
Siyempre, ano din eh, priceless din kasi ang makita mo yung anak mo na nag-smile.
Yes, oo naman.
yes.
Parang walang, walang humpay na ligaya na parang, ay.
At yung mga, at yung mga marinig mo yung mga maarte niyang sinasabi. Kasi parang,
Oo.
Like what? Paano yung sinasabi niya na maarte siya?
for, for example, one time, ah, nag, nag, nagbo-blow kami ng balloon sa bintana, di ba?
Mm.
"Sophia, blow the, blow the balloon." Sabi niya kasi, pfft. So wala. So, kunyari ako, pero siya, parang, sabi niya, "I did it!
Oo.
I did it!"
<laughs> Yung gano'n 'no, parang
Di ba?
Pero syempre, alam natin na maraming mga araw na ang saya-saya natin, syempre, na sa pagkakaroon ng anak.
Pero pa,
Pero ano kayang pinakamahirap na parte para sa inyong mga tatay sa pagkakaroon ng anak?
Mahirap yung ano, yung pagdisiplina. Siyempre 'pag pinapagalitan mo yung anak mo tapos makita mong nangingiyak-ngiyak, masakit din sa ano ako sakit sa puso yun 'pag nakita ko siyang nangingiyak-ngiyak.
Hmm.
'Pag titingnan ako ng tumutulo yung luha, sa'kin parang, "Hmm, naku, ako na lang ako na lang sana, ako na lang, ako na lang."
patay. <laughs> Patay, patay.
<laughs>
Sino pa ang hinihingan mo ng advice o tulong kapag feeling mo eh down na down ka?
Siguro sa ngayon, um, kasi nga, ah, yun nga, two weeks, wala pang two weeks, namatay naman yung, yung mommy ko, di ba?
Mm.
So ako iniisip ko na lang na siguro talagang ito yung, ito lang din yung, yung, ah, hinanda nila para sa akin. Kasi kailangan ako maging matatag, not just for me, but for my baby and for my family.
Mm. Mm.
Kahit alam kong mahirap and malungkot, but inisip ko na lang na na-ready naman nila ako for, for this.
Mm. Well, may surprise ako sa inyong dalawa bilang kayo ay mapagmahal na tatay. Panoorin niyo to. Ah! <laughs> Ang cute!
Nako, pap.
Ano reaction mo doon? Papa! <laughs> So, ganun siya pag may gustong ipabili sa'yo.
Ay, gusto na naman pabili. Yes, yes. Sobrang malambing nga. Inahahat, kukunin kamay ko niyan.
Ang cute, no?
Ganyan.
Yung kay Paolo naman, panoorin natin.
He makes me a part of a family. He he also makes me enjoy life. Uh, what I like about Dad is that he works a lot so he can have money for food. Like, he works in backyard, so we got to eat there a lot. Um, thank you, Dad. Thank you, Dad. I love you. This is father.
Pero ang sarap, hindi ba? Kasi all boys, tapos ikaw, so iba yung bonding nyo din.
Oo, iba bonding namin. Iba talaga pag kami tatlo lang.
Ano yung mga bonding na talagang ini-enjoy nyo together?
Ah, well, lahat ng sports activities ginagawa namin.
Ah, sports talaga.
Tapos kain, video games, yan, ginagawa namin.
Paolo and Mark, maraming salamat sa pag-share niyo sa amin. For sure, yung mga audience natin, eh maraming natutunan sa inyo sa pagpapalaki niyo sa mga anak.